Okay, guys.
Yan, idol. Lapo, huli niya. Okay. Tambak. Oh, liglig, dol. Yan, dol, oh, liglig lapo. Yan. Ito rin yan, dol, ang pamain sa ano, panglapo rin. Maano siya, matigas. Yan, ganun yan siya, dol. Hagis lang. Bago pagsayad, hila. Yan, dito tayo, dol. Lipat tayo. Kasi malalim na doon. Ayan na, dol, oh, yung huli natin, dol, oh. Yan. Kaya ano na tayo, dol. Baka madagdagan pa yan. Yan, dol, yung nahuli na hindi natin na-video kanina. Kaya pakita lang namin mamaya, dol, kung makadagdag pa. Maliit, dol, maliit. Yan. Dito sa, dol, kabila nag, ano, kain. Dito, wala. May huli na tayo, dol. Hindi natin na-video yung iba, dol. Kaya pag wala yan dito, dol, magkain. Dito sa kabila. Yun, di ulit niya. Kinain niya kanina, dol. Binalikan niya ulit. Pakol, siguro. Takbo niya, dol. Panggata. <laughs> Isdang panggata. Yan, dol. <laughs> Yan. Isdang panggata, dol. Yan, kaya bitawan na natin, dol.
Yun. Kinain niya, dol. Dol, baka lapo, dol. Yun. Huli tayo, dol. Yan. Na, tanggal na. Malakas siyang magalaw. Okay, dol, lapo. Lapo liglig yan siya, dol. Yun, kaya niya. Yun, pwede lapo, dol. Yan. Yan, lapo. Yan siya, dol. Hagis lang, dol, malayo. Bago hila. Yun. Tagal lang yan siya, dol. Habol-habol lang yan, dol. Yan. Lapo. Ayan na, mga idol, oh. Ilagay na natin sa ice box. Yan. Halo-halo yan siya, dol. May katambak. Yan. May katambak, may lapo. Yan.
Okay. Ano muna yan, dol, hinugasan para mawala yung ano niya, mga langsa niya. Oh, yan, dol, oh. Malaking lapo yun, dol, oh. Yun. Yan na lahat, dol, ang huli. Yung sa akin lang yan siya, dol. Yung sa kanya, tingnan din natin sa kanya kung marami rin.
Mamaya ko na ilagay yun.
Ha?
Nakatabon yun.
Ah, mamaya.
Maya, maya na yun.
Eh, yan, dol, oh, ang huli lahat, dol. Yan.
Hindi na matakpan. Sige lang, anong ano, gar?
Okay, yan, dol, ang huli natin lahat sa Tamala. Yan. Mga lapo, katambak, halo-halo na yan, dol. Eh, yan, idol, ang nahuli natin, idol, oh, sa Tamala. Hindi natin gaano talaga nakuha sa paghuli. Kasi ano talaga, dol, maulan-ulan. Yan, dol, oh. Yan, nag-aitim-itim na, dol, yung paligid. Ulan-ulan, oh, yan, oh, papunta naman niya dito. Kaya nagpundo kami dito. Kaya yun, oh, mayroon din kami doon sa may tree. Yun. Bago mayroon din dito. Mga ano na siguro lahat ito, dol, mga tatluhin banyera na lahat. Kaya yun, dol, ang huli namin sa ano, sa Tamala na hindi gaano natin na videoan kasi yun nga, sama-sama yung panahon dito. Kaya ulan-ulan. Kaya yun lang po ang huli natin sa Tamala. Mga lawi, lawi lapo. Yan siya, dol, mga lawi lapo yan siya, mga ganyang isda. Mga pulahan. Huli natin sa Tamala yan. May mga katambak rin na ilang pirasong halo. Kaya yun lang, mga idol, ang huli natin. Kaya maraming salamat dyan sa mga followers natin dyan. Sa pag-follow ng ating ano, channel natin sa Boy Tamala. Okay, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.